Uh, half-sider natin na sulit at sipag.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, subscribe mo na yan. Ngayon mga paps ay four A M pa lang, no? Kung ba't nagtataka kayo dahil uh, meron tayong uh, pagkiswapan, pagpapalitan mga paps ng ating no, walong half-sider. Alright? Half-sider mga paps, at kasama na ito, itong Pilipinas kong mahal. <laughs> Dilim pa mga paps. Eh. Yeah, itong Pilipinas, no? Tsaka yung uh, parang sinasabi kong zebra o Dalmatian na perso. Tapos dito, yung half-sider na to, ayun. No? Tsaka walong piraso yan kay Sir Melvin. No? So, kung ano yung swapan natin, uh, yan ang pakatutukan nyo. Maya-maya din lang dito sa ating vlog. Kung bago pa lang dito, ah, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe na yan. At kung may iswap ka pa, no, uh, open tayo for swap mga paps. No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message us sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwede tayo mag-swipe. Pwede tayo mag-swap. No, so ngayon pupunta, ngayon kukunin ko muna yung mga ibon na napili ni Sir at pupunta tayo sa nila. Kaya stay tuned lang kayo dyan. Mga paps, uh, nakarton na natin. No? Isang <laughs> karton lang. Kasi naubusan tayo ng karton. Isang karton, anim na laman. Tapos dito sa uh, carrier cage, uh, dalawa laman. No, nandito rin si Pilipinas kong mahal. <laughs> Nawatawat. No? So ito yung partner niya. No, so tara, samahan niyo ako pumunta kay Sir Melvin. Yan mga paps, nandito na tayo kila Bossing, no? Boss Melvin. Ilalagyan na natin tong uh, half-sider na nakuha na, na na-swap niya sa atin. No, so ayun, no? Swap natin dito sa mga jersey ng N B A player.
Paps, ah, nalagyan na natin dito sa cage. <laughs> Ang gaganda, oh. Ayo, sarap sa mata. Diba? Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Melvin, sa tiwala dito sa swap natin na eight na uh, half-sider. Multicolor actually pa yan, no? So, yo, shout out all legit yung kanilang uh, uh, garage shop. Kung gusto mo ng swap, no, or bumili, no, kung wala kang pambili, wala kang cash, o ayaw maglabas ng cash, pwede tayong swap. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So, sulit. Yon mga paps, uh, nandito na tayo sa bahay. Uh, finally, <laughs> nakuha natin yung uh, sinwap ni Boss Melv sa atin na uh, jersey na naka-frame, no? So, ayan na sila. Ayan, si Vince at si Paps. Sige, Paps. Ayan. Okay, lagyan nyo muna dyan. Diretso nyo na kayo sa taas.
Doon lang muna. Pogi ng Giannis, oh.
Yan, tara Paps. Ha? Sayang nga yung kayo, tray yan eh. Kamusta guys? Isa na lang, dapat niya apat yun.
Trae Young dapat sa Atlanta.
Oh?
Nag-swap lang sila ng ano.
Yan mga paps, maraming salamat sa'yo, uh, Sir Engineer Melvin. Yan, boss. Nakawi. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Ngayon, ay kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe na yan. Ngayon kasi para sukatin muna, no, bago ikabit etong apat na pangmalakasan nating frame. Ayan, si Trae Young, Shaquille O'Neal, Giannis Antetokounmpo, ito yung brothers. No, si Giannis Antetokounmpo. Alright, ayan yung mga collections natin. Muli, maraming salamat kay Engineer Sir, eh, Engineer Selpa, no? Uh, Melbs, no, mga paps, na nakipag-swap sa ating ibon. No, so kung meron kayong song o nais na iswap sa atin o bilhin to mga paps, no, i-text or tawagan nyo lang ako zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Pwede tayong mag-swap ng ibon at kung ano-ano pa na pwede natin pag-swap or cash, no, gusto nyo ng ibon, palit, bumili, pwede naman, cash or swap, basta yun mga paps, no. Ah, mamaya, pagkakabit ni Uncle ng frame, i- uh, Ili-legit check natin to. <laughs> Kung meron tayong bike check, ito sa utol ko to. No? Bike check, yung mag yung uh, birds check din. No, meron din tayong uh, legit check dito sa sige, Col. Yan, sinalpak na ni Uncle. Oh, si Trae Young ng Atlanta. Yun, oh. Yan, mga paps. Nakabit na natin si Shaquille, Trae Young, si Antetokounmpo. Yan, last ball. Kapatid ng Antetokounmpo rin.